Magandang hapon sa inyo mga viewers. So, nandito tayo ngayon sa Barangay nuwebe. So, dito tayo nakatagpo ng ano ng tahian ng ano ng mga damit, uh, uniform, mga
Huwag mo na akong i-vlog, baka akong dagdagan yung papatahin dito.
mga
Kaya
yung hindi nakakaalam dito sa ano sa dito sa Nasugbu, yung mm, malapit lang na pupuntahan dito po lang yung sa Barangay nuwebe, along the highway lang po ng Barangay Road ng ano ng Barangay nuwebe.
Salita
Bali dito po ang tahian. Si ate yan. Magaling siya magtahi at saka madali siyang pakiusapan.
Tayo daw sa salita niya. Nako, ano ko lang hindi matahi-tahi.
<laughs> Walang problema.
Kaya naman ka.
<laughs> Ayan. Uh, maraming na kami napuntahan na magtatahi.
Baka hindi natin matahi-tahi ang mga pupunta dito.
Tinanggihan pa kami. Ayan. Ay di, dito tayo pumunta sa Barangay nuwebe. Ayan.
Opo.
Madaling kausap si ate, mabait. Dito tayo pumunta. Basta may bayad, tahi agad. <laughs> Alright. So, okay. Para pag natalo. Ayan si ate, oh. Uh, hi ka, hi ka muna muna si ate.
Ano ba? Tawag dyan. Ano ba pangalan ng vlog mong yan?
Uh, hi ka muna.
Pare, ay.
Mag-hi ka muna. Yung mga muna.
<laughs> Baka ako'y dagsain yan.
Ay, ay, ay. Ay, oo.
Lalo na ako hindi magkatatapos sa pagtatahi, kay naman ka.
Ah, ay, gayon talaga eh.
Banda ka? Napasuot pa tayo sa vlogger ah.
Ayan, oh. Ayan. So, dito lang po kayo pupunta sa along the highway ng Barangay nuwebe.
Woo! Pinromote pa talaga, ano?
Mabilis lang siya maggawa, mabilis din siyang kumilos, basta't may bayad, okay siya.
Hindi naman. Matagal din.
<laughs>
<laughs>
Alright.
Matagal din.
Peace out.